Hello mga pads, welcome to paDIYskartehay TV at andito tayo ngayon. Wala tayo sa lugar ko, wala sa bahay namin, kundi sa bahay ng parents ko. So ayan, ito na yung project tatay natin, tapos na siya, kompleto na. Actually, dito ko na siya tinapos kasi kapag dinala ko siya dun sa galing dun sa bahay namin hanggang dito sa Claveria, hindi siya magkakasya doon kasi may mga kasama kong sakay. So hindi siya magkakasya kung ilalagay ko yung arc. Ito sa panan. Ito. So hindi siya magkakasya. So ang ginawa ko, nag-decide ako na dito na lang tapusin sa bahay ng tatay ko. Ayan. Ito na yung finished product natin mga pads. So nakikita nyo, simple lang yung design. Ang maganda dito, ang ginawa ko is yung itong sa back na ano, sandalan, tsaka itong sa upuan. Ang ginamit ko is hindi siya kahoy, nylon, hindi rin siya rattan kasi walang available na rattan, mahirap humanap ng rattan ngayon. So humanap tayo ng alternative. Ang nakita natin is yung nylon. Ang gamit kong nylon is 120 na sukat size. So ayan, kakatapos lang nating mag-varnish. Yan, makintab na oh. Ayan oh. Yung reflection ng liwanag eh talagang makintab. Gamit natin ditong pampakinis is yung spar varnish na may halong lacquer flow na nag-primer tayo ng sanding sealer para hindi matakaw sa kintab. Oh. Hindi mo halos makita. So ito yung project tatay natin. Maganda mapads, maganda. Maganda yung output. Kahit ako hindi ko inaasahan ganito yung output ng project natin. So ito. Ito yung rocking chair na para kay tatay. Actually hindi ko to binebenta. Talagang regalo ko to kay tatay sa kay nanay. Magagamit ni tatay at nanay ko to. So ayan. Ito yan mga pads. So ayan, makikita nyo. Makikita nyo naman sa mga shorts, mga video ko previous dun sa project tatay natin kung paano to nagawa. Ayan, mayroon pang ano, kumalas. Ito, mali ito eh. Itong part na to mali. Kasi ayan oh. Ayan oh, hindi siya lumalapat. Dapat nakalock.
Ito, maling part to. Kasi first time natin gawin ito. Sinubukan ko lang. Sinubukan ko lang ito. Sinubukan ko lang. Okay pala. Maganda. Ang maganda kasi sa ganito, hindi mainit pag diyan ka natutulog. Especially sa tanghali. Hindi siya mainit, hindi siya masakit. Komportable kang upo. Para siyang nasa foam or sopa. Kasi ano eh, ito lalapat pag umupo ka dyan. Ayan o. Para din siyang foam or meron siyang ano, may penetration. So, hindi sasakit yung puwet mo at saka yung likod mo. At malamig. Kasi hindi siya close, open. Yung hangin may circulation, hindi siya mainit. So, ito yung project tatay natin. Thank you nga pala sa mga viewers natin sa short, saka sa videos natin sa Facebook tsaka sa YouTube. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe para ano, kumita naman tayo sa YouTube. Subscribe kayo sa YouTube mga pads. Hanggang dito na lang. Ayan, okay na. Maraming salamat.